Sa video na ito, pag-uusapan natin ang tungkol sa makating lalamunan, ano ang mga sanhi, ano ang mga mabisang lunas, at paano natin ito maiiwasan. Maraming Pilipino ang nakakaranas nito, lalo na kapag malamig ang panahon, kapag madalas naka-aircon, o kung may sipon at ubo. At dahil isa ito sa karaniwang reklamo ng mga pasyente, napakahalaga na alam natin ang tamang gawin. Kaya manatili kayo hanggang dulo para malaman ang mga praktikal at epektibong solusyon na backed up ng medical advice. Ano ang sanhi ng makating lalamunan? Unahin muna natin ang mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng kati sa lalamunan. Allergy. Kapag na-expose sa alikabok, usok, pollen o balahibo ng hayop, naiirita ang lalamunan. Dry air o malamig na panahon. Kapag natutuyo ang hangin, natutuyo rin ang lining ng lalamunan. Viral infections. Simpleng sipon o trangkaso ay nagdudulot ng pamamaga at pangangati. Acid reflux o G E R D. Kapag umaakyat ang asido mula sa tiyan, papunta sa lalamunan. Overuse ng boses. Sobrang pagsigaw o pagkanta ay maaaring magdulot ng iritasyon. Ang pag-alam sa sanhi ay mahalaga dahil dito nakabase ang tamang lunas. Natural na paraan at home remedies. Kung nakararanas ng makating lalamunan, may mga simpleng paraan na pwedeng gawin sa bahay bago pa uminom ng gamot. Uminom ng sapat na tubig. Nakakatulong ito para panatilihing basa at hydrated ang lalamunan. Gargle ng maligamgam na tubig na may asin. Kalahating kutsaritang asin sa isang basong tubig ay makakatulong para maibsan ang pamamaga at makapatay ng ilang mikrobyo. Honey. Ang pulot ay natural na pampakalma. Maaari itong ihalo sa tsaa o maligamgam na tubig. Steam inhalation. Magpakulo ng tubig at langhapin ang usok. Nakakatulong ito para ma-moisturize muli ang tuyong lalamunan. Iwasan ang malamig na inumin at matatapang na pagkain dahil ito ay maaaring magpalala ng iritasyon. Sa karamihan ng tao, sapat na ang mga simpleng hakbang na ito para gumaan ang pakiramdam.
Kailan kailangan ng gamot? Kung hindi pa rin nawawala ang kati kahit ginawa na ang mga home remedies, pwede nang gumamit ng gamot. Antihistamines para sa mga allergy-related na kati, throat lozenges at sprays para pansamantalang ginhawa. Antacids o proton pump inhibitors para sa mga pasyenteng may acid reflux. Ngunit isang paalala, huwag basta-basta uminom ng gamot nang walang payo ng doktor, lalo na kung may iniinom ng maintenance na gamot. Dapat ay guided pa rin ng medical professional. Paano ito maiiwasan? Mas mainam pa rin ang pag-iwas kaysa paggagamot. Narito ang ilang paraan para maiwasan ang makating lalamunan. Uminom ng anim hanggang walong baso ng tubig araw-araw. Panatilihing malinis ang kapaligiran. Iwasan ang alikabok, usok, at malalakas na pabango. Itigil ang paninigarilyo at iwasan ang second-hand smoke. Magpahinga ang boses kung napagod sa pagsasalita o pagkanta. Kumain ng balanseng pagkain at iwasan ang sobrang maasim at maanghang kung may acid reflux. Gumamit ng humidifier kung madalas tuyo ang hangin sa loob ng bahay. Sa mga simpleng hakbang na ito, malaki ang maitutulong para hindi na bumalik ang iritasyon sa lalamunan. Kung ang makating lalamunan ay tumagal ng higit sa dalawang linggo, may kasamang lagnat, hirap sa paglunok, o pamamalat na hindi gumagaling, mahalagang kumonsulta agad sa doktor. Ang ating lalamunan ay mahalagang bahagi ng katawan. Dito dumadaan ang ating pagkain, tubig, at syempre, ang ating boses. Kaya dapat natin itong ingatan. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa iba pang educational health tips.